Asan ang mga Taleyas, Beshi? Asan ang mga Taleyas? Bakit hindi mo sila kasama?
Gawa naman tayo ng issue.
Bakit hindi mo sila kasama?
Hindi ko may kanya-kanya sila ginagawa sa buhay.
Hindi, may sinabi ka kanina sa akin.
Wala akong sinabi.
May sinabi ka.
Wala akong sinabi. Ang sinabi ko lang naman.
Bakit wala ang Taleyas? Kasi,
Ang sinabi ko lang naman, may kanya-kanya tayong ginagawa. May kanya-kanya tayong buhay.
hindi. May work. Narinig, Kara, narinig mo, di ba? Narinig ni Kara. Sabi ni Kara, no.
Wala sila narinig kasi wala lang akong sinabi, Beshi.
May sinabi ka.
Huwag kang gumawa ng kwento.
May sinabi ka, Besh.
Huwag kang gumawa ng kwento. Mahilig kang, ako tuloy yung napapasama. Nag-prayer na.
Something has changed within me. Something is not the same. I'm tired of being played the rules of someone else's game. To her, da, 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 da.
Ayan. Marami po sila mga cottages dito. So kung sino man yung malapit dito sa Jasaan, punta na po kayo dito sa Lagapool. Marami pong pagpipili ang swimming pool po dito. Pool resort.
Maglalaga, Paul.
Ayan. Marami pong swimming pool dito sa ano, sa Jasaan. Alay na na! Ayan po sila may Bianca.
<laughs> You bullshit. Where here?
No. Alay na!
Abi na ako dala sinilas hindi ay. Aman sila.
Nakabox lang. Wala
Awang siopaw na ako.
na mag-open na.
Sarap.
Nawag isi imong break.
Ayun na. Oh, naligo na. Ay!
My God, basa sila.
Dumating na yung hinihintay na ano, na siopaw at empanada.
Ano to?
Ito kay Rhea yung
Eh, angat
garlic bread.
Suy!
Uy!
Siopaw na.
Siopaw na. Tapos ito yung
Empanada!
Naman daw bake siopaw.
Garlic butter.
For the buttered one.
Thank you, Ate Rowena. Oh, I like the pago-pago.
Thank you, Ma'am Wen.
Pareho na ni sila?
Ano yung bawang ka?
I love this. Parang binili, parang hindi niluto ni Rhea.
Sunod pa niya carton, abi maugnaw.
Empanada mo
Abi na akong maunang empanada.
Ano mo na sa miswa?
Oh, gibalin sa nako kay wa pa ko nabutangan. Ako ra nang bitbiton ba.
Ay, abli tanan rin.
Empanada magyapon oh.
Ah!
Laro kayo.
Miss you and I love you all.
Empanada gyapon.
Ay, kakapila ni Ate Rowena.
Basi kini. Nine. Ah, one dozen?
Thank you po.
Oo.
Basi this one.
Dili na, uy, gamay ra man ang 1 dozen kani.
Wala.
Ah, kini siguro, kini.
Joseph.
Tagan mo kay ni.
Kay dagan pod ni, kato pod dagan.
Kay Ate Lene man na.
But I try this one.
Order niya.
Wow, sarap! Ah.
Arte ng yaya.
Arte madagan kay ni.
Lami.
Yan yung kay ano, Rhea.
Kano yan lagi na?
Ay, naabubating kay ako. Ay, sabi na natin sa Argel ha.
Dali.
Kanino ba yan talaga?
Ay, na abli ni what?
Dagan magaling kayo.
Abli na ninyo kay mag-picture ta.
Kato kay Kwan man ay may abli kato kay
Yes, yay!
Ay, sa...
Ako nagkontrol ani tanan.
Kadek?
Ako nagkontrol ani tanan. Ako magbuot sa hatagan.
Ano? Grabe.
Empanada. Pareha lang siopaw.
Favorite ba ako?
Oh, empanada ni Miss Lenny.
Empanada!
Bagares. To Madam Brenda, my social climbers, miss you and I love you all.
Halika na, mag-video ka na, Choyan.
Cook with love. Good na. By Ate Lenny.
Madaming madaming video.
Order by Ate Rowena Alcantara. Ate Rowena Florida.
Yeah!
Thank you, Ate Wen.
Thank you.
Thank you.
Thank you, Ate Rowena.
Thank you.
Thank you!
Thank you, Ate Rowena.
Thank you.
Kinaoy.
Yeah. Bro, bilis mga kamay.
Hala!
Ang dami namin empanada, guys. Meron pa dito.
Empanada.
Nandito kami ngayon sa Laga Pool, tapat ng farm.
Ang sarap, siksik yung laman.
I want ketchup.
Duno ko kung sa wala pang taon.
I want hot sauce.
I want hot sauce.
Kami kayo empanada ni Ate Lenny. Sa lahat mga gusto umorder ni Lenny Bagares po.
May hot sauce. Ay, dala na ito yung suka.
Ay, oo.
Wala ka nagpicture. Pag picture mo,
Hindi na tao, di ka pa man na.
Nak, ikaw.
Tanaw, dani.
Magkano siya?
Deng, ipakita yung empanada. Ay, may na lang.
Ulit ko na
Bonus.
Picture sa ano
Oh, yeah.
Jong. Picture ka.
Dong! Pasok ba?
Ay, ito yan.
Dito, dito.
Ali, Dong!
Kumot ka, oh.
Ano, ma'am?
Oh, tama na sa kwalan sa kagulan na ini Dito breakfast.
Alis sa Choy. Sura sa kanamo.
Nahuli. Nahuli yung nga.
Whitney. Alo.
May raisin.
<laughs> Kayo.
Ah, nasira yung foil. Ano na? Kailangan ko si Trisha. Alas 4 na ma, punta ka na. Ito na nga, wait lang. Kumulong. Alas ka na. Ikaw, ba't ikaw nagdidesisyon?
Ano ito?
Same lang.
Ano yun?
Flattery lang.
Ah.
Andito yung siopaw, oh.
Something has changed within me. Something is not the same. I'm through with playing by the rules of someone else's game. Too late for second guessing. Too late to go back to sleep. It's time to trust my instincts. Close my eyes and leave. It's time to try defying gravity. I think I'm try defying gravity. You can't pull me down.
Itong dayon.
<laughs> Tita. Hi.